Yung Hinduism, yung mga Hindu na yan, naku po, napakalaking kalokohan. Biro mo, sambahin mo ang elepante, sambahin mo baka. Eh, yung baka, ginagawang hamburger yan sa Pilipinas, kayo naman sinasamba nyo. Nasamba ang baka, nilalagyan ng bulaklak. Eh, yung baka, tumatai lang yan sa daan eh. Sasambahin mo ba naman yung hindi man lang marunong gumamit ng CR?
Sa simula pa ng unang panahon ng tao, naitala na sa Exodus kung paanong ang mga nilikha ng Diyos na tao ay nakagawa ng karumal-dumal na kasalanan noong sila ay nagsisamba sa isang rebultong guya na gawa sa ginto. Katulad ng mga Diyos-Diyosan na inaari ng bansang Ehipto simula pa ng kanilang unang sibilisasyon, mga rebultong may anyong tao at may katawan na hayop at may mga mukhang hayop at katawang tao. At sa ating kasalukuyang panahon, ang kawalang alam ng tao na alamin ang dapat na kinikilala at sasambahin ay laganap pa din. Pinalitan ng mga nagkalat na relihiyon sa kasinungalingan kung ano ang katotohanan na nilalahad ng Biblia. Ang pagsamba ng tao sa mga gawang nilikha ng Diyos ang siya pa rin ginagawa magpahanggang sa ngayon. Sabay-sabay po nating tuklasin ang mga salitang nakapaloob sa Biblia at unawain ang mga aral na ito na itinuro ng ating Panginoong Hesukristo.
Yung isip mo at saka yung konsensya mo ang pasagutin mo. Alin kaya ang mas gusto mo? Iglesia na ang nandun ay pangalan ng Diyos o pangalan ni Luther o kaya ni Wesley o pangalan ni Buddha? Kaya Buddhism. Eh alam nyo ba mga kababayang Budista, si Buddha, eh ano yan, reckless yan. Hindi ka maililigtas ni Buddha, mga kababayang Intsik, Chinese, Japanese. Oh. Bakit? Eh reckless yan eh. Alam nyo kung ba't namatay si Buddha. Tao kasi yan, di naman Diyos yan eh. Tao yan, si Gautama. Tinawag nilang Gautama Buddha, the Enlightened One. Naliwanagan daw yan, kaya tinawag na Buddha. Ang kahulugan po ng Buddha ay naliwanagan. Pero kung laliwanagan yan, alam nyo ba paano namatay si Buddha? Huwag kayong magagalit mga Budista. No? Huwag kayong magagalit. Magsuri kayo. Ito po, sa Encyclopedia Britannica. Nilabas noong 2005, hindi naman nila natutulan. Ano nakalagay, kapatid na Daniel?
Sabi po dito, the Buddha died after eating poisonous mushrooms served him by accident and escaped the cycle of rebirth. His body was cremated and stupas were built over his relics.
Ito ang nakalagay sa 2005 Encyclopedia Britannica.
2000.
Namatay si Buddha dahil kumain ng nakakalasong kabute. Ano mo ngayon sasabihin ito si Buddha eh enlightened? Ano ba ngayon ang itatawag mo sa iglesia mo? Budista o sasamahan mo? Kaya yung mga kapatid namin dating miyembro ni Buddha, <laughs> merong nag-text sa akin, Brad Eli, salamat, nakilala ko si Buddha. <laughs> Ibig niya sabihin, nung araw na Budista siya, hindi niya kilala si Buddha. Basta nakagisnan niya na lang na siya eh, anak ng Budista, taga Hong Kong eh. Anak siya ng Budista, kaya sabi ko nga, masuswerte Pilipino eh. Pinanganak tayo hindi sa isang bansang Budismo. Eh kasi wala kang choice eh. Bawal sa kanila tumanggap ng ibang iglesia. Gaya dun sa Hindu. Yung Hinduism. Yung mga Hindu na yan, naku po, napakalaking kalokohan. Biro mo sambahin mo ang elepante, sambahin mo baka. Eh, yung baka, ginagawang hamburger yan sa Pilipinas, kayo naman sinasamba nyo. Tingnan nyo. Nasamba ang baka, nilalagyan ng bulaklak. Eh, yung baka, tumatai lang yan sa daan eh. Sasambahin mo ba naman yung hindi man lang marunong gumamit ng CR? Kahit saan abutin eh, dudumi. Yan ba ngayon ang relihiyong ipagmamalaki ninyo? Bakit ko nasasabi ito, mga kapatid? Eh, hindi naman Diyos yan eh. Baka yan eh. Ginawa yan ng Diyos para kainin mo, hindi para sambahin mo. O naniniwala na kayo ngayon, merong mga nagre-relihiyon, hindi nag-iisip. Eh nasa ilalim nga ng kapangyarihan ng tao yung baka eh. Di ba? Pag-isip po kayo mga kababayan, nasa sino makapangyarihan? Tao, baka? Eh hindi ba ang tao? Pati nga yung mga mababangis na baka. Eh hindi ba pati yung mababangis na baka eh, ang ginagawa ng tao eh, napapaamo yon? Yung mababangis na baka. Kasi mas makapangyarihan ng tao sa mga hayop. Sa Santiago Kapitulo 3, versikulo 7.
Sapagkat ang bawat uri ng mga hayop at mga ibon na mga nagsisiusad at mga bagay sa dagat ay pinaaamo at napaaamo ng tao.
Tayo, makapangyarihan tayo kaysa hayop. Kaya nga pati leon eh, na itinuturing na hari ng kagubatan eh. Ang leon kasi, kumakain ng elepante.
Kahit elepanteng malaking-malaki sa kanya, nilalamon niya. Ang leon, kinakain niya, pati mga kalabaw, baka, etc. Eh ngayon, namili ka ng Diyos, ang pinili mo, pagkain lang ng leon. Walang samaan ng loob, mga kababayan. Mamimili ka ng Diyos, pinili mo, kinakain ng leon, baka at elepante. Yun ang napili ng Hinduism eh. Nasambahin ang kanilang mga baka at mga elepante. Eh, pagkain lang na ng leon yan eh. Eh siya na, maganda-ganda pa kung ang napili mo, leon eh. Pero mali pa rin. Eh kasi hayop din yun eh. Napapaamo rin ng tao yun. Kahit nga yung mga, ang tawag doon, yung isdang nagsasayaw pa, mga dolphin, napapaamo ng tao. Mga sharks, may napapaamo rin ng tao. Mga shark, anong tawag doon sa shark? Mga pating, balyena, napapaamo ng tao. Eh, mas mataas tayo sa pagkakalikha ng Diyos. Tapos sasambahin mo yung mga yan. Huwag kayong magagalit, mga kababayan. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kung kayo'y miyembro ng Hinduismo, mag-isip kayo. Biro mo, ang dinidiyos nyo mga tumatai sa karsada. Ano ba naman? Nakakalungkot. O, meron diyang tayong mga kababayan na mga kabataan. Mga kabataan, galit ba kayo sa akin? Kung galit kayo, pakitaas naman ng kamayo. Eh, sinasabi ko lang naman ang totoo. Bakit mo sasambahin ang baka? Mali. Mali. Mag-isip kayo, nag-aaral kayo. O yung mga nag-aaral dyan sa La Verdad sa Apalit. We belong to the animal kingdom according to science. No? We belong to the animal kingdom. But we are superior to every animal. And it is proven by the fact that we can tame every animal. Pati nga yung venomous snake eh, yung mga makamandag na hayop eh. Gaya ng mga ahas, natetame ng tao yan eh. Napapaamo yan ng tao. Paano mo ngayon sasabihin na sasamba ka sa mga yan? Alam nyo, yan ay napakalaking kasinungalingan, mga kababayan. Roma 1:25.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
No? Ang kasinungalingan, ipinalit nila sa katotohanan.
Sinamba nila yung nilalang kaysa sa lumalang. Ang dapat sambahin yung lumalang, yung Diyos, hindi yung nilalang. Kagaya ng baka, elepante na sinasamba ng mga Hindu. Eh ngayon, Budista ka, hindi ka ba mahihiya sa Diyos? Natutuwa nga yung isang kapatid sa Singapore eh. Sabi niya, Brother Eli, nung una galit ako sa'yo. Ngayon, tuwan-tuwa na ako. Sabi niya. Gusto ko nga kitang yakapin eh. Sabi niya. Bakit ka ako? Eh dahil sa'yo nakilala ko si Buddha. Eh nung araw daw, dadaan lang siya sa tapat ni Buddha, eh yumuyuko pa siya. Eh kasi, dinidyos mo ba naman eh, kumain ng kabuti na nakakalason, kinain. Ang mga Pilipino maraming nagugutom, pero hindi kumakain ng lason. Di ba meron tayong mga kababayan kumakain ng nakukuha sa basurahan? Yung mga itinatapon sa restaurant? Tawag nga nila ron pagpag eh. Pag tinapon sa basurahan, pinapagpag nila. Kinakain nila pagpag. Pero bago nila kainin, para walang mikrobyo, iinitin muna nila. O edi matatalino ang Pilipino kahit mahirap. Eh ito naman eh. Sasabihin mo ba ngayon, totoo yan? Kaya mga kapatid, <laughs> mag-isip lang tayo. Huwag lang kayong magagalit, mga kapatid. Mag-isip ka po, kapatid. Si Manalo anghel, si Kristo tao. Eh anghel pala si Manalo, si Kristo naman ay tao. Tapos iglesia ka ng tao, eh iglesia ka ni Kristo. O ano ngayon ang labas mo niyan? Di ba kakatuwa ka nun? Eh anghel si Manalo, si Kristo tao. Eh mas malakas yung anghel kaysa sa tao. Eh hindi ka yata marunong mamili, kapatid. Dapat mamili ka. Basahin uli natin ang 22:1, kapatid na Daniel.
Ang mabuting pangalan ay maiging piliin kaysa malaking kayamanan.
Ayun. Kahit na pagkalaki-laking kayamanan, maganda kung ikukumpara mo, piliin mo mabuting pangalan. Sa Biblia, ang mabuting pangalan, ang pangalan ng Diyos. Yun ang pinakamabuting pangalan. Ganito ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo. Ganyo sa isang talata ng Lucas 18:18.
At tinanong siya ng isang pinuno na sinasabi, "Mabuting guro, anong gagawin ko upang magmana ng walang hanggang buhay?" At sinabi sa kanya ni Jesus, "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti kundi isa, ang Diyos lamang.
Ayon, sabi ng Panginoong Jesus, ba't mo ako tinatawag mabuti?
Walang mabuti kundi isa, ang Diyos lamang. Pagdating sa mabuting pangalan, meron pa bang mas bubuti sa pangalan ng Diyos? Kaya nga ang nilagay sa Biblia, Iglesia ng Diyos eh. Mag-isip kayo mga kababayang, Iglesia ni Manalo, Iglesia ni Aglipay, Iglesia ni Wesley, Iglesia ni Lutero. Mag-isip po kayo. O Iglesia ng taga-Roma, o kaya Iglesia ng taga-England. Kasi nag-away ang Roma at saka ang England. Mula noon, ang itinawag ni Queen Elizabeth, Church of England. Ayaw niya kasi na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Eh ang pagkakilala ni Queen Elizabeth, mas malaki ang kanyang kaharian kasi ang United Kingdom mas malaki nung una eh. Napakarami niyang nasasakupan eh. Eh, ang ginagawa ng Roma, sinosolo ang karangalan. Kaya nilagay, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pinakamataas daw na obispo yung nasa Roma, eh hindi pumayag si Queen Elizabeth. Ang ginawa niya, humiwalay siya sa Iglesia Katolika, tinawag niya, hindi Katolika Apostolika Romana, kundi tinawag niya Church of England. Si Queen Elizabeth po, ang highest ruler ng Church of England. Baka hindi niyo po alam yan, mga kapatid na Katoliko. Nagkaroon na ng question tungkol dyan sa pangalan. Ayaw pumayag ni Queen Elizabeth na tawaging Romana. No? Kaya nangyari, lumabas yung tinatawag na Church of England. Yan po. Kaya maraming issue pagdating dyan sa pangalan eh. Eh hindi naman tayo dapat magkagakagalit. Hindi naman kayo dapat magalit sa akin. Pakuha mo yung isang Biblia sa library, yung Biblia Katoliko, Sis Luz.
Opo. Nandito na po, Brad Eli. Ito po yung pinirmahan ni Cardinal Rufino. Ito po, Brad Eli.
Bisita ang puntahan mo. Buksan mo yung Biblia sa Gawa 20:28. Bibliang Katoliko yan, ano? Ginawa ng mga pare. May pirma ni Rufino Cardinal Santos. May nihil obstat ni Mario Baltasar. May imprimatur ni Rufino Cardinal Santos. Yan Biblia na yan. Punta ka sa isang kapatid na Katoliko at ipabasa mo lang sa kanya ang Gawa 20:28. Sis Luz.
Opo, sige po. Sino bisita po dito ang Katoliko?
O, ikaw, Katoliko ka ba? O, sige, ikaw, basahin mo to. O, ayan, yung may check.
Dahan-dahan lang, kapatid.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na pinaglagyan sa inyo ng Espiritu Santo bilang mga tagapamahala upang pamahalaan ang Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos ng sarili niyang dugo.
Nakita nyo, mga kababayan, no? Ang bumasa siya, Katoliko siya, hindi siya miyembro ng iglesia, ang binabasa niya, Bibliang Katoliko. Ano ang nabasa niya? Iglesia ng Diyos na kanyang tinubos ng sarili niyang dugo. Maraming salamat sa iyo, Iha. At pagpalain ka nawa ng Panginoon sa tulong mong ginawa sa akin ngayon. Nakita nyo, mga kapatid, kung meron pa kayong Biblia dyan, Protestante ka, ikaw ay Sabadista, tignan nyo ang Gawa 20:28. Alin ba iglesia ang sinasabi? Iglesia ng Diyos. Alin ang mas mabuting pangalan? Iglesia ng Diyos o Iglesia Luteriana? Sagutin nyo nga po ako. Alin ang mabuti? Yung nasa Biblia nyo. Kahit saan Biblia, yan ang mababasa mo. Alin ang mabuti? Mabuting pangalan? Iglesia ng Diyos o Iglesia Luteriana? Ang pasagutin nyo ang isip nyo at puso, ang konsyensya. Alin ang mabuti? Iglesia Luteriana o Iglesia ng Diyos? Alin ang mabuti? Church of England o Church of God? Mas napakabuting tawagin mo ang Iglesia, Iglesia ng Diyos o Church of God. Buksan niyo ang Biblia niyo bago kayo magalit sa akin. Pag nagagalit kayo sa akin dahil sinasabi ko Iglesia ng Diyos, nasa Biblia, nasa Biblia mo rin, eh magalit ka sa sarili mo. Iba ganun ang logic.
Ang aral ng Panginoong Hesukristo ang pinakamahalagang aral na dapat nating malaman at maunawaan habang tayo'y nagpapatuloy sa ating araw-araw na buhay. Maglaan tayo ng panahon na kilalanin natin siya sa pamamagitan ng pagbabasa ng Biblia at idulog sa Kanya ang lahat ng ating mga agam-agam at mga suliraning hinaharap. Hayaan nating patuloyin ang ating nag-iisang Panginoong Hesukristo sa ating mga puso at sa ating buhay. Maraming salamat po.